Abay, dinaya nga daw ng referees ang Timberwolves kaya panalo itong Lakers. Yan ang pinalalabas ni Anthony Edwards sa pahayag niyang ito. Pakinggan natin.
Um, you know, um, when we don't get to the free throw line as much as the other team. Um, when one player shoots more free throws than your entire team, it's tough. You know, it's tough to compete in the fourth quarter when you miss a shot and they go to they, they go into the free throw line every time down the floor. So it's tough, man.
Well, I think hindi nyo naman na kailangan ng eksplanasyon kung anong gustong palabasin dito ni Anthony Edwards. Basically mga idol, ang gusto niyo sabihin ay parang tinulungan nga ng referees ang Lakers para manalo this game dahil nga daw sa dami ng kanilang free throw attempts. And well mga idol, let's look nga sa very basic and simple na shot selection ng dalawang teams. Makita nyo nga dito sa ibabaw ang Lakers shot attempts na mostly in the paint. At kumpara naman sa shot chart na itong ang Minnesota Timberwolves na napakaraming ang three-pointer sa buong laban. And I think it's common sense na lang mga idol na when you get into the lane, into the paint, you will get rewarded by more free throws nang dahil mas mataas nga ang possibility na ikaw ay ma-foul. And then mga idol, inimbestigahan pa nga rin natin itong akusa ni Anthony Edwards at tiningnan natin ang every shooting foul na itong ang Minnesota Timberwolves dito sa Lakers players. Panoorin natin ito mga idol. Walang unang shooting foul nga nila sa laban came from Alexander Walker nang matapik niya nga sa braso si Hachimura dito nga sa kanyang layup attempt na ito. And mga idol, it's a very clear foul kahit minimal contact lamang yan. And sa next play naman natin ay makakapag-argue nga ang Minnesota Timberwolves na ito ay sobrang minimal na contact lamang. Halos parang natapik nga lamang si A D. Pero enough na nga yan para siya'y ma-out of balance. Kaya naman automatic na foul ang itinawag dito ng referee. And then sa sumunod na play naman ay hindi na nga umangal si T J Warren sa shooting foul na itinawag sa kanya nang dahil nasanggi niya ang kamay ni Jaxson Hayes dito sa layup attempt niya. And then dito naman, nung dumrive si LeBron James ay body contact ang nakuha niya dito kay Luke Garza. Another foul call nga ang tinawag dito ng mga referee. And then dito naman ay pumayo nga itong si Naz Reid kay Anthony Davis. Hindi nga straight up ang kanyang pagtalon kung hindi papasalubong dito kay Anthony Davis. And I think it's a very obvious foul call kahit nagreklamo pa nga siya at hindi siya makapaniwala. And then dito naman ay kinarate chop ni Anthony Edwards ang kamay ni LeBron James sa kanyang three-point attempt na ito. Hindi na rin siya umangal dito mga idol lang dahil alam niya na na-foul niya itong si L B J. And then dito nga'y maaaring i-challenge sana ito ng Minnesota Timberwolves lang dahil parang wala ngang contact or maybe sobrang konti lang ng contact dito ni Luke Garza kay Anthony Davis sa shot attempt na ito, pero tinawagan pa rin ang foul ng referee and one play nga ang kanyang ginawa. And then this is just an obvious foul call para nga dito kay Jaden McDaniels. Hinampas na si Anthony Davis, abay hawak-hawak pang likod, easy foul call yan. And then dito naman ay si LeBron James, inutakan nga itong si Naz Reid. Pagkakuha niya ng contact, biglang tumira agad. Foul call ang tinawag, mala Austin Reaves mga idol.
And yan nga ang mga shooting foul na ginawa ng Timberwolves ngayon sa game nila against sa Lakers. Kayo mga idol, kung kayo ba ang husga, sa tingin nyo ba tama ang mga foul call na itinawag sa Wolves or sa tingin nyo mali at tama si Anthony Edwards sa kanyang pahayag na parang dinaya nga sila ng referee para manalo ang Lakers? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinyon.